Thank you so much and good night!
Good night! <laughs> Hindi ba?
Hindi. Magandang gabi.
Magandang gabi, Marinduque!
Hip hip!
Hep, hep!
Wow, five thousand!
Oh.
Bigyan ng Jackie Chan! Ganon.
Wow, taray. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Yes.
Papakilala muna tayo, syempre.
Magpakilala tayo according to beauty.
Ay, so dapat mauna yung maganda.
Tama.
Okay. Magandang gabi.
Magandang gabi.
Mauna maganda, di ba?
Sige. Magand...
Magandang gabi. So, ipipilit mong maganda ka.
Oo.
Sa mukha ka sa dagat.
Grabe naman, agad-agad. Sige, sige, sige. Magtawanan kayo. Kung lumot man ako sa inyong paningin, tama kayo.
Ano? Yung ulo mo, tingnan mo yung ulo.
<laughs> Huwag kang maingay.
Bakit?
Nandyan yung pamilya ko.
Ako. <laughs> Akala ko dyan namamahay yung mga isda. <laughs> Kaya nabaka ka dito talaga, Tekla, sa dagat.
Oh, ito, ito, tirahan to ni Nemo.
Nemo?
Nemo.
Sino si Nemo?
Yung kilala
Sino?
yung sa ano, parang tang alam ko yon.
Ano? O, anong movie yon?
Nemo.
Ano ang movie?
Ambot sa Nemo.
<laughs> Finding Nemo.
Oo, alam ko yon.
Wow. Bakit? Sino ka doon?
Ha?
Sino ka doon?
Lumot. <laughs>
Pakilala muna tayo.
Ah, sige.
Sige, mauna ka na.
Sige. Mauna ka na.
Mauna ka na nga.
Hindi, mauna ka na.
Mauna ka na.
Mauna ka na.
Sinabi na mo, ayak ka na na, mauna ka na nga eh.
Mauna ka na nga.
Mauna ka na. Kaming bahala sa bulaklak, sa kape, sa biskwit, mauna ka na.
Galing na ako doon, tinanggihan ako kaya ikaw daw mauna. Oo.
Mauna ka na.
Mauna ka na.
<laughs> Ikaw na mauna.
Sige, mauna ka. Sun- mauna ka.
Sinabi na mauna.
Sun- mauna ka, sundan mo.
Sinabi ko na mauna ka na kanina, pinagbibigyan. Tapos ako, pag nagpakilala kanina, inaanoan mo.
Hindi, ma- Pwede ma-
Ikaw na mauna nga. Mas mauna ka. Mauna ka.
Mauna ka na! Kanina, pangit ka! Pangit? Inuulit. Alam, alam ko naman, hindi ko naman nakakalimutan. Ba't kailangan mo pang i-remind? Ang yabang-yabang mo naman.
Sabi na kasi pakilala, pakilala. Ayaw.
Alam ko yan! thirty years ko nang dala to, Donita. Kailangan mo bang i-remind sa akin yan? Alam ko na pangit ako. Pero huwag kayong magkalala dahil hindi lahat tayo ginawa ng Diyos na equal. We are all created equally in the eyes of God. But I remember, nung nabasa ko yung tipan, nung ikapitong araw, nagpahinga ang Diyos.
Oh.
Nangialam yung kalaban.
So,
Hala, luto, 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 purma, purma, ito na buo. Kasi nung time niya, wala pang quality control.
anong meron?
Factory defect.
<laughs> So, inaamin mong pangit ka?
Oh, ikaw, saba, ikaw gumanda ka lang naman dahil may tulong ng siyensya, kaya ganyan.
Tekla, kahit anong sabihin mo, walang maniniwala sa'yo na retokada ako.
Wala. Yes. Guys, I wanna tell you, kung makita ninyo si Donita five years ago, nako, ma maiinis ka. Diyos ko. Yung ilong niya, isang dangkal na lang tenga na. Oo. Kaya lang naman gumanda dahil sa tulong ng siyensya.
So, ako nagparetoke?
Nagparitoke, in short, that what's I...
Oo nga, ako nga.
Ikaw.
So, pinipilit mo ako nagparetoke.
You.
Palagi na natin pinag-uusapan to.
Yes.
Gusto mo talaga ipahiya ako sa mga tao dahil gusto mo sa kanila na ako nagparetoke.
Hindi kita kaya. Ang gusto ko lang,
Oo! Sa tingin mo ako nagparetoke?
ikaw!
Ako?
Ikaw!
So, ako nga!
Ikaw!
Ako talaga!
So, sinong gusto mo? Ako. Takting yan. Ako nagparitoke. Kung ako nagparitoke, anong itsura ko dati? Maganda ako, pinagsa, pinag, pinaganito ko? Kung ako nagparitoke, Donita, buhay pa kaya ang doktor na gumawa nito? Ano to? Anesthesia lang! Gago!
Yan, tama yan. Hindi talaga. Aminin na natin sa kanila. Ako kasi hindi ako nagparetoke. Sadyang maganda yung lahi ko. Parang mga Velasco.
Wow!
Diba? Makikinis, magagandang ilong.
Hoy, nasa dugo namin ang gwapo't magaganda.
O, asan ngayon?
Nagka-blood clots lang yun sa amin.
So, asaan?
Sa dugo lang, lumabas.
Maganda ka naman, Tekla. Gusto mo ba na marinig sa mga tao mismo?
<laughs> Siyempre,
Gusto mong magpalakpakan at sigawan sila?
siyempre, alam, pangit kasi ang pagpaano mo, dapat with energy.
Ah, talaga. Magpalakpakan po na may kasamang sigawan.
Sandali lang. Sandali lang.
Bakit?
Ang pangit ng painting na to.
Ikaw yung nga.
Ako ba yan? Sorry. Sorry, sir.
Magpalakpakan po na may kasamang sigawan, nagsasabing maganda po si Tekla.
Oo. Wala namang, wala kasing energy yung pagpaano mo.
Hindi masyad. So gusto mo malakas na palakpakan at sigawan?
Siyempre,
Magpalakpakan na may kasamang sigawan! Ang nagsasabi, pangit si Tekla! O, di ba? Na?
magsitigil kayo! Oo. <laughs>
Ano, naniwala ka na ngayon na pangit ka?
Ewan ko ba? Pero sa kami magkakapatid, walo kami, ako lang may itsura. Mm-mm. Nung, just good guys, kung makita, makita mo yung bunso namin, kikilabutan ka talaga.
Ano nangyari sa iba? Oh. Kasi?
Wala, blanco na yung mukha. <laughs> Dinidrawing nga namin kung happy siya or sad. Ang tawag namin sa kanya, baby emoji. <laughs> Kasi isa siyang emoticon. <laughs> Wow.
Wow, emoticon! So, alam mo ang emoticon?
Emoticon. I know that.
Spell emoticon. O, spell.
Emoticon. Ito, maliit na bagay, pinapalaki mo talaga eh, no?
Bakit? Binanggit mo yun. Di dapat alam mo. O, mo lang.
Emoticon.
Nakakahiya sa mga taga Marinduque, baka sabi nila, bobo.
Okay.
At, Ay.
Maingay ba kami? Maingay kami?
Ah, may gwapo. Oo, ta. Ay, oo, ay, gwapo. Oh. Ah, ah.
Ay, ayan, ayan, yan ba yung bata doon sa Alaska?
Ay, oo. Ano yan?
Ah.
Si... Si...
Sino?
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Oo. Santino, Santino.
Ah, si Santino ba yan?
Oo.
Oo.
Ayan siya. Ba't nandyan ka? Pasok ka dito. Okay ka lang dyan? Sure ka? Halika na dito.
Hala.
Sorry, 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 sorry. Nalaglag, nalaglag.
Andiyan, may mga bata.
Oo, oo, dyan lang kayo. Hoy, girls ha, kilala ko pamilya niyo. Ha, malalandi kayo mga babae kayo.
Oo.
Huwag kayong mga babata niyo pa, mag-aral kayo na mabuti. Yan kayo mga bata kayo.
Oo.
Pag kayo mga girls, nasa sixteen, seventeen, ba, ay, oo, ayun siya. Oh! Di, Diyos, oh! Sino bang hindi kikiligin sa ganyan?
Siya ba si Santino?
Oo.
Oo.
Kasi nga hindi ka nanonood.
Oy, nanonood ako. Dalawang beses ko yan pinanood.
Talaga?
Santino, Santitino. <laughs>
<laughs> Ano ko? Sira ulo ka, TEKLA. Hindi, ayan. Okay ka lang dyan? Gusto mo dito ba? Okay ka lang. O sige, enjoy lang kayo dyan, ha?
Ang malaki ka na, tuli ka na.
Huy! Sira ulo.
O bakit?
Siyempre naman.
Oo.
Palibasa, ikaw hindi ka tuli.
Hindi, tradisyon namin yon. Iniipon namin yun para may putang keso kami.
<laughs> Sige lang. Sira ulo ka. Ayan, oh girls, oh, tama na yan, ha? Mag-aral lang. Yung mga bata na mga na eighteen years old, pababa, mag-aral lang mabuti, wag muna magbo-boyfriend.
Ah. Oo.
Hayaan niyo muna yung mga lalaki sa amin.
Tama, kasi kayo mga babae, mga kaligayahan namin mga bakla. Isubo na lang namin, inuupuan nyo pa.
<laughs> Hoy! Sira ulo ka!
Inuupuan sa mesa.
Ah, oh, parang nag-uusap sila, gano'n, parang ganyan, oh.
Oo. Oo. Para makoryo nila.
Oo, tama, tama. O sige, enjoy lang kayo dyan. Tsaka ikaw, TEKLA, ayusin mo yung ganyan. Ano mapapayo mo sa mga kabataan ngayon?
Ang mga kabataan ngayon, para sa mga parents ha, kung takot kayo mabuntis yung mga anak ninyo, six years old pa lang, ipalaygit nyo na.
<laughs> Sira ulo. Iba naman yung sinasabi.
Para, di, para solve ang problema. Hayaan mo, at least ligation na yan. <laughs>
<laughs> Huwag naman ganon.
Ah.
Pero parang naging, halimbawa, ikaw ang nagnamuno sa bansa.
Pag ako naman sa bansa, nakakatakot.
Bakit?
Lahat ng mga babae, ikukulong sa isang isla.
Yan, tama yan, tama yan.
Lahat ng mga pangit, lethal injection.
Tama yan. Kasama, kasama ka doon.
Oo. Siyempre, para uh, Mama Rizal, ako yung presidente eh.
Ah, oo nga pala, oo.
Oo.
Tapos,
Tapos lahat ng mga ano, lahat ng mga talagang uh, mga kalaban natin sa ano, sa lipunan, like mga mga N P A, wala na yan.
bakit?
Bakla lang solusyon diyan eh.
Ha?
Oo, kaya naman dumarami, ilang presidente nang dumaan, hindi masugpo-sugpo yung mga M I L F na yan.
Bakit?
Hindi nila naisip, bakla lang solusyon dyan.
Talaga?
Oo, bagsakan mo ng isang batalyong bakla sa bundok yan, ewan ko kung di bababa yan mga yan.
Diba? Isang M I L A po, pitong bakla habang sinusubo, ginugupitan. Gano'n.
Sobra ka talaga.
Oo.
Si Raulo.
Hindi natin titigilan hanggat hindi matuyuan.
<laughs>
Pag ako naging presidente, unang-unang batas na ipapatupad ko, ipagbabawal ko ang pag-ihi na nakatalikod.
Ano? Sa mga pader, para hindi pumanghi.
Oo, tama.
Tama.
Dapat nakaharap lahat.
Oo.
Para bird mo, show mo. Gano'n.
<laughs>
Tapos, pag ako naging presidente, papalitan ko na ang salita.
Ay, ano na siya?
Our official language is Gilingo.
Ay, gay linggo. Paano yan?
O yung mga Channel and Bumblebee na kineme sa Kinechos.
Ay, talaga?
Pagsasakay ka ng M R T, L R T, mga sa, mga, mga page-page na yan, maririnig mo.
Ay, yung mga nagsasalita.
Yan. Hep.
Oo. Ting, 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 ding, ding, ding.
Ding, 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 ding. Ginamento Station, Ginamento Station. Hindi na kayo makakajuba.
Kasi, ito ko na.
Ginamento ko na.
<laughs>
Saan kami jujuba? Sa Gentana. Gana. Ding, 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 ding.
Ding, ding.
Cubao Station, Cubao Station. Jubad na.
Ah, bakit jubad na?
Jujubo ka na. <laughs>
Umayos ka nga. Sira ulo ka. Pero hindi, mag-enjoy lang tayo, guys. Marami tayong nakahandang surprise lahat. Pero dapat kumanta tayo, Tekla.
Ah, ah. Siyempre, kailangan namin kumanta para mabuo yung budget at makauwi na.
Madaling madali.
Ah, ah.
Pero maganda ka ngayon, Tekla. In fairness sa'yo.
Eh, napabayaan ko na nga to eh.
Ano ba yung suot mo? Parang puro kagalis.
Ha?
Ah, damit pala yan. Akala ko galis.
Ang pangit pala ng combination ng talakitok at saka leopard. <laughs> Happy?
Ano? Ano? Leopard?
Leopard.
Ano? Mali.
Right part? <laughs> Leopard.
Leopard? Ano? Mali.
Leopard. Ay, oh. May mga nakakatakas na letter.
Yan. Oo. Oo, leopard, leopard. Oo. Sige.
Sige.
Baba ka muna. Ako muna ang kakanta.
Sige. Kumanta ka na.
Oo, sige.
Ladies and gentlemen, Donita.
Palakpakan na ba? Para pasuhin niyo lahat? Wala na ba? Everyone! Wala na ba? Oh, wala na nga. <laughs> Thank you so much! Ayan. And this time, palakpakan na natin Super Tekla. Ayan.
Okay.
Ikaw na kumanta.
Introdu- introduce mo ako.
Ano, introduce, introduce? Ako nga hindi mo in-introduce.
Para maganda.
Oh, Super Tekla.
Ano to? Dumaan lang ako? Yung proper introduction.
Ang arte-arte mo naman.
Tapos di,
Super Tekla.
walang gana. Ayusin man maraming.
Wala kang pakialam sa akin kanina, di ba?
Di mo naman sinabing introduce ka.
O, Super Tekla.
Yung parang pang Las Vegas, ganon.
Ang arte-arte naman nito.
Tapos D J, palitan mo yung ilaw mo, parang, parang paligan ng basketball yan.
Anong D J?
Wala yung gaganda yung performer.
Ano ba dapat na ilaw?
Wala bang ibang color dyan? Linti-linti, kagit.
Anong ilaw ba dapat?
Yung medyo mag-blend ang performer on stage. Can you change your light?
Wow. Ba't hindi ikaw yung i-change nila?
Ha? <laughs> Wala ibang color, D J?
Anong D J?
Ang Munting Prinsipe.
D J?
Huwag yan pula, pang demonyo yan.
Ano ba dapat?
Yung gaganda ako, D J.
Gaganda daw siya. Pakipatay yung D J.
Gago.
Yan. O, di ba?
Taran tarantado.
Ang ganda mo.
Ano to, may liwanag sa dilim?
Sabi mo, di ba? Maganda.
Ah, sige, go. Diyos mo ako,
Arte naman ito. Ladies and gentlemen,
Ganyan! Ganyan!
tonight is a very special night
Very good.
because we're all here gathered for a very celebration. And now, ladies and gentlemen, I would like to give you our special guest for tonight. She is a host, blogger, comedian, and most especially a special child. Ladies and gentlemen, our guest for tonight is the one and the only, my idol, your idol, your favorite, everybody's favorite. Ladies and gentlemen, I would like to give you our special guest for tonight, the one and the only, ladies and...
Donita. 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 Donita! Donita! Wala, umuwi na si Celine. Ang sabi ko sa introduction, di ko sinabi mag-seminar ka dyan. Ba't ka maglabas ng whiteboard, nga demonyo ka.
O sige, pag sinabi ko, papakilala kita, sino ka nga?
Celine Dion.
Okay, from the movie Titanic.
Yan, Titanic.
Okay. Pag sinabi ko, from the movie, harap.
Okay, game.
Ladies and gentlemen, our guest for tonight, from the movie, Feng Shui.
Tanga, Titanic nga.
Ah, Titanic ba?
Oo.
Sorry, sorry. Ladies and gentlemen, please welcome from the movie, Walking Dead,
Ilang pelikula pa yan, punyeta. Dali na.
the one and the only, Super Tekla!
Hi, ha, su, su. Pun hai le, pun xi ta pu, su. 一共来四空行，西手方西拉，西不西哈。
Ano ginagawa mo?
Fireworks, tanga.
Tanga, fireworks may bubong? Di dapat sa labas yon?
Ikaw ang mas tanga. Malamang ang tawag yun human fireworks.
O, hayaan mo sila, may fireworks sila, huwag mo pangunahan.
I know.
O, yun nga, you shut up!
I know. Yes, I am.
Tignan mo mga kaganyan-ganyan, fireworks ng fireworks, kakala mo naman, kinaganda mo yan.
Mahal ang fireworks, Donita.
Alam ko, but afford nila.
Oh, I know that they, basta alam ko, alam nila, afford nila.
Fireworks, fireworks.
So talaga gusto mo mag-fireworks?
Oo.
Gusto mo talaga yan, di ba?
Yes, bring it on, bitch.
Oo. Oo. Nasaan ba tayo?
Sa beach. Oo. Ano to, Pyro Olympics?
Wala kang pakialam!
Ha!
Ang lahat ng bagay ay magkaugnay, ay magkaugnay ang lahat.
Now watch me way. Now watch me nay nay. Now watch me way, way. Watch me nay nay. Wa wa. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano nga yan?
Hoy, sino ba yung nagpupukpok dyan? May nagsusyo dito!
Wala nagpupukpok. Ay!
Ay! <laughs> Ay, baklang bakla.
Ay! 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 Asan yung... Asan yung putok?
Ha?
Asan yung putok?
Tanga fountain yan. Puputok ko yung tanga.
Ay!
Tanga, hindi mo nasindihan.
Parang di pumutok. Ang ganda mo ngayon.
Mas maganda ka.
Kamukha mo si Maui.
Maui Taylor?
Maui, Junisha.
Yoho, yoho, I love you, money. Barato, paspas, walay, hasul.
Sumayaw! Tan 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 tan.
Ting, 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 ting.
Palakpakan nyo nga, Super TEKLA!
And Donita, guys, the night's still young.
Ay, bago ang lahat. Bago ang lahat, TEKLA, pasalamatan mo na rin, of course, ang lahat ng bubuo na ngayon.
Siyempre, wala po to kung hindi po sa mga taong to.
Nako, salamat talaga. Kasi, tama. Of course. Ayan, thank you so much for inviting us sa inyong twenty twenty-four Alive Marinduque Music Festival!
Thank you so much, Marinduque.
Hello po sa inyo lahat. Of course, maraming maraming salamat, Congressman Lord Allan Velasco! Kong, maraming maraming salamat na.
Congressman. Asan si Kong?
Ayan ang gwapo, oh. Ayan, oh, napakabait niyan.
Ang gwapo. Alam niyo kung ang, ang gwapo ng congressman niyo dito. Yung congressman sa amin, ang pangit.
Oo, talaga. <laughs> Ayoko nang tanungin yung lugar, ha?
Oo.
<laughs> Pero ang gwapo ni Kong.
Kong, yung nanay ko kasi nakasangla. So, kailangan ko ng grocery.
Asa ba nanay mo?
Asa si Buwan, Aluhilio, hindi na makahinga sa cellophane ko.
Ayan, ko maraming maraming salamat po. Ayan, Pusong Pinoy Party List, palakpakan naman natin, guys. Ayan, Missus Wen Velasco, Madam. Ganda rin ni Madam.
Ay, oo.
Yes, si Madam maganda. Yan ang mga pamilya namin, makikinis, mapuputi, hindi tulad mo, madumi.
Oo. Halata talaga mga ganyang kutis, mukhang babad sa aircon.
Yes, ikaw sa...
Exhaust fan.
And also the provincial gover government of Marinduque. Maraming salamat po yung mga opisyal natin na andyan ngayon.
Ayan.
Si Governor, Governor Presby Velasco.
And of course, uh, Governor Presby Velasco Junior, Municipality of Tuhe.
Ayan.
Ay, pas, ikaw naman.
Municipality of Torrijos. Ayan, maraming salamat. Mayor Lorna Velasco, maraming salamat po, Mayora. Ayan, ang Cafe Tanawin, Amara Resorts and Villas and Island Hopper.
Ayan.
Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Pero hindi pa tayo tapos na marami, marami tayo mga bisita na hindi.
Yes, may surprise guest po. Darating po si Rico yan.
Ha?
Charos.
Sino pa?
<laughs> Fernando po. Yun na. Pag nagpakita sila, surprise.
Yes, pero ito na guys, ang ating unang pasabog ngayong gabi.
Pasalbo!
Of course, ang makumanta lang naman, ang idol ko to mga to.
Jesco, the legend, the legendary.
Yes, oo.
Icons.
Ano mga kanta gusto mo sa kanila?
Siyempre, yung ano, ano, siyempre yung Alone.
Ano? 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 Ano ang hindi kanila yun?
Ano ba sa kanila yon? Di ba nila kinanta yon?
Hindi. Oo.
Yung tortang Alone, hindi sa kanila.
Eto na sila guys, of course, sa mga nagpasikat, na mga katangluha, sa sa ulan!
Luha! Sinta!
Sinta!
Basang-basa sa dura! Ah, wala ba?
Walang ganun. Yes, oo. So, eto na guys, ang magpapakilig at magpapaluha sa inyo lahat, lalo na sa mga nasaktan, yung mga iniwan ng palakpakan!
Yes! Yung mga...
Deserve niyo yan!
Yes! Sa mga heartbroken, buti nga sa inyo.
Ayan, so ready na ba sila, Tekla?
Are you ready, guys?
Wow, are you ready, guys?
Did you ready?
<laughs> Ready? So,
And of course, guys, I would like to uh, take this opportunity habang nagsiset up yung ating band.
okay.
Manood po kayo ng The Boobay and Tekla Show. Yes, napakataas po ng ratings namin. Because of you guys, na-extend po yung kontrata namin. Thank you very much.
Tama, oo. So, every ano yan.
Every Sunday po, after po ng Kapuso Mo, Jessica Soho.
At maraming maraming salamat sa nanood ng Magpakailanman last Saturday.
Ah, uh, apakahusay mo doon, ante.
Ayan, kasama ko si Joy Vasco. Napakaganda ng story. It's about, di ba, transgender. Yung mga totoong, sa totoo lang naman talaga, may mga lalaki naman talaga nagmamahal sa mga tulad namin.
Correct. Oo, nahihiya lang.
Tulad ko ngayon, baka may gusto magmahal
Oo, ang, ang huling minahal ni Donita, nagbago ang buhay.
ngayon.
Siya lang ang naghirap. <laughs> Ah!
Ayan, napakasira ulo mo talaga.
Ay, friend, friend. Hindi, syempre, deserve mo naman mahalin.
Sobra talaga. Yeah. And of course, TikTok lang po, Monday to Friday. Ayan, eleven fifteen po yan ng umaga sa G M A.
Ah, ah.
Okay? So, ito, huwag natin talaga.
Okay na ata. I think eh, they're okay na.
Yeah, feeling ko talaga ready naman na sila. So, wala natin.